Oops, kumusta mga kaibigan? Dito tayo sa ating silihan. Ipakita ko sa inyo yung pinutol ko yung talbos at hindi pinutol. Ayan mga kaibigan, hindi ko pinutol ang kanyang talbos. Oh, konti lang yan. Konti lang yung sanga. Ayan mga kaibigan. Oh, konti lang kanyang bunga. Ilan lang yan. Pag hindi mo pinutol yung talbos. Kapag pinutol mo yung talbos mga kaibigan, ayan siya. Oh. Ano, ganito siya. Maraming sanga at marami siyang bunga. Ayan mga kaibigan. Oh, ang daming bulaklak. Yung dami siyang sanga. Maraming salingsing. Ayan po ating mga sili mga kaibigan. Naputol yung talbos lahat yan. Kaya marami silang mga sanga. Ayan kaibigan, ating mga sili, malaki na po sila. Namulaklak na po yan mga kaibigan. Ayan, maraming mga bulaklak mga kaibigan. Oh, daming bulaklak. Bawat dahon may bulaklak mga kaibigan. Itong mga sili. Ayan, puro na mga bulaklak mga kaibigan. At may mga bunga na rin sila. Oh. May na mga bunga rin. Eh. Ayan, oh, may bunga na po siya. Ayan po ang kunting share ko sa inyo. Pag magtanim ko ng sili at putulin yung mga talbos para maraming sanga, maraming mga salingsing at maraming bunga. Ayan po ang kunting share ko sa inyo at magandang hapon o anong oras dyan. Ang masabi ko lang, ang buhay ng tao ay wither-wither lang.